Guys, iihaw na daw ni Mama. Ayan.
Iihaw mo na.
At isim na itong may mga buha-buhangin pa. Wait lang.
Ay, mimi, mami, iihaw na iyan.
Ano? Back. Iihaw na daw.
Iihaw na. Ay, hugasan pa iyan na may di kinakain ng balat.
Ah, bago. So guys, iihaw na natin. Ayan. Yun. Namaan ng biwas yung
Kinibit niya ay tinamaan siya ng biwas, pero na siya ay nakalagot.
oh. Oh.
Ay maraming biwas, nasangatan uli siya sa balugbog.
Ah, ito yung sinasabi ni tatay na isda ah.
Ito po.
Ito. <laughs> Hindi po iyan.
Ay, hindi yan, hindi, hindi yan.
<laughs> Anong, anong klase kang isda pag naging isda ka?
Um,
Isdang?
Gigi.
<laughs> Ano?
Galunggong.
<laughs> Ba't galunggong?
Aba.
Hindi ba gwapong-gwapo? <laughs> Kaya Gigi. So ito guys, ang huli ni tatay. Oh, malaking isda. Oh ha.
Pakoy na puti.
Pakoy na puti. Aray.
First class.
Ilang, ilang kakikilo kaya mama ito?
Mahigit isang kilo iyan.
Ayan guys, oo. Ating,
Ipakita mo kay Ate Rosie it pag hindi.
ating ano, ating i, uh, ano mama masarap na luto dito?
Aba, iihaw iyan.
Iihaw, yun, tas ay ano ah. Oh, sarap.
Ay, wala namang kayong pako.
Ayan oh guys. Sarapan eh. Maglaway na muna kayo, <laughs> charot. Yabang eh. O, di ba ga? Kain tayo guys. Kung pwede nga lang malapit-lapit kayo eh, kay bibigyan ko. Honey, ay wala. So guys, ito ay ating iihaw na. Lalagay din natin dito sa may kalan. Yan. Yan. Eh, masarap. Mama, kahit na mo nalagyan to ng asin, honey. At ito yung maraming ano.
Gawa ng kuwan.
Ayan. Ito pa po ang huli ni tatay. Yan, marami-rami din, honey. Buti si tatay nakahuli ng malaki-laki. Tino masarap na inihaw. Tapos lalagay mama ng, ng ano, honey, ng kahit yung dalandan.
Hmm.
Tingnan mo yung pusa.
Sarap lang yung...
Naglalaway na yung pusa.
Nasaan?
Ito,
Ito?
yan.
Ikaw, naglalaway ka na? Naglalaway ka na, ha? Sagot.
Sampigahin ko yan.
Sagot. <laughs> Gusto mo din ang huli ni tatay mamaya. Ikaw na may mauna ka pa sa may-aring kumain, ha? Ayan, guys, si mama ang taga. Ano? Taga kaliskis. Uha, dami.
May paha.
Pahak. Hindi pwede, ano po. Di sa may ano.
Nag-stop ka YouTube mo, ano eh?
Bango. Ha?
Ba't nag-stop ka YouTube mo?
Hindi ko nga alam, may baka ano yan. Yes, oh, sarap. Umaano siya, uha. Sarap na yung ulam tapos ay meron kang sausawan, oh, may sili. Ay, iyon.
May toyo, may kalamansi. Ay, Tama, oh.
Hmm.
Ang bunso. Kabatite.
Itong gulay na ito.
Yan.
Kabatite.
Ah, ito pala yung kabatiti.
Mm-hmm.
Ayan, oh. Oo, ito na may lagikway. Ah, oh, mama, napakadami mo namang ilalagay.
Ni ikakaunti lang ito.
Iba-iba na iyan. Ito guys, ito yung kabatiti. Tapos ito yung ano, ah, yung kangkong.
Kangkong.
Chinese kangkong yata ito, hindi ganun ka ano.
Mm-hmm.
Ang tinatanim.
Tapos ay ito naman ay lagikway na paborito ni, ti ni tita. Ito lahat po ay ilalagay lang sa sinigang, yan lahat. At gawa na yung kanina, di ba ang ulam namin ay patola, di naubos na. Tapos ito yung malunggay China. Iba-iba na nga yung ala, ano kayong lasa ng mga ito.
Masustansya.
Iba-iba. Pero ito yung masustansya, ilalagay natin doon sa sinigang. At titingnan din natin yung ating iniihaw. Ayan na nga. Ayan. Sunog na siya yata. Pero hindi yan sunog at maano yung kanyang ano oh, ha.
Hindi masunog at kaliskis.
Yung kanyang kaliskis. Ayan. Tapos ito naman yung ating isisigang. Yan. Itong saray. Wala tayo guys ditong may uh, ano, mai, ang tawag dito, yung kikilaw at kakaunti. Pero ito yung masarap itong isigang. Ito mama, ito yata yung tam, ano ah, salamin. Ang tawag doon.
Mm-hmm.
Ito yung masarap na isda. Ang favorite ko din. Tapos ito yung saray. Tatay, alam mo ang saray doon sa bayan. three hundred ang kilo.
Sabi.
Mahal nga.
Pagkain nga ng mayaman sa Maynila ay pagkain ng mahirap dito.
Hmm, sarap oh. Kaya, do, sa Maynila namin nagiging six fifty iyan. Depende sa size iyon. Oh, tingnan mo tatay, napakataba uha.
Abay.
Merong tumutulong ano oh.
Mm-hmm.
Ay sa hudi na nga may pamprito.
Taba. Yo.
Ay, hay, bangaw.
So, yan ang aming ano dito.
Natagas ang taba.
Ito lang ang aming ulam ngayon. <laughs> Iyayabang. Ito lang ang aming ulam ngayon. Isang kilong mahigit na isda. Ay si Papa, ay pag nakikita na naman itong vlog ko, ay maiinggit na naman, magko-comment na naman iyon ng sad face. Ay Papa, wag ka na lang mag ano, malungkot. At na, na papanood mo naman.
Bumili ka na lang.
<laughs> Bumili ka na lang daw, sabi ni tatay.
Sabi mo ito naman ang sisig ang papakita mo kay Papa Wilson.
Ayan. Ay, oo nga mama, ayan, nakita ko, pinakita ko nga.
Pakita mo.
Ito naman daw Papa Wilson ng aming sisigang. Ah. Ayan, ganyan lang kayo magsigang dito. Ayan. Dito po yung aming ano, akubo. Dito kami lagi uh, nag-i-standby. Tingnan mo naman si Libo, uha.
Kasi maginhawa rito.
Maginhawang maginhawa dito. Ito ring mulberry ay yung ano nito, yung talbos nito mama ay inilalagay din sa
Paparang ko lang.
Mm.
sinigang. Kasi sa sobrang dami na namang ilalagay, ay wag nang ilagay. Para na iyong hamo-hamoy pagkain ng baboy. Ayan oh, napakapuno dito.
Ano si? Ano natin?
Kaya dito ay maginhawa kahit papaano, uha. Ano nga mama?
Hindi pa naman ay
Guys, ito'y luto na. Kaya ang aking kapatid ay nangunguna na.
maunasa.
Inunahan mo pa ako. Parating kita dyan. Ano iyan?
Laman.
Hmm. Tikman natin, honey.
Honey. Sige, honey.
Oo, oh, honey. Aray, mainit.
Ito, honey, masarap, honey.
Ang sarap. Yung.
Humingi ka na rin ng gulay doon mamaya maya.
Mmm. Sarap. Makikita mo, mauubos na yung inihaw. Tapos ay ito naman yung ating isisigang. Ayan o. So guys, lalagyan natin ng, pipigaan natin ng dalandan.
Yan yun.
Nahanap na yung anak yata nun ah.
Dalandan ito.
Hmm.
Mabango kasi yung pagkakaano ng dalandan, honey.
Mm.
Ma maano pati, manamis-namis yung pagkakaasim.
Mahalimuyak.
Ah, kailangan sa babae, kaya napagkagaling.
Yun. Ito ang aking ulam for today's video. Yun. Sarap nito.
Sama mo na yung balat.
Atis. So guys, ito rin ang ating ulam.
Showbiz tayo ay.
Saka ito. Baga, Tiyo Jun. Kain tayo, Tiyo Jun. Ayan o, wow, sarap na ito.
Masarap. Ang masarap na yan ay sa alak.
Atis!
Sa alak ay masarap.
Alak baga.
Sa alak.
<laughs> Ay kahit lang ang kanin eh, dadalihin na.
Yung masarap ay sa ginataan.
So guys, kain po tayo. Ayan tatay. Ito po. Ay, wait lang. Pe- medyo ma, ano, maputi yung... So guys, mukbang po tayo. Ito yung mumukbang natin ah. Ayan o, malaking isda. Ayun. Abay, pahingin kaming sausawan college.
Aba, kayo gumawa.
Eh, inamang.
Wala na. Hihigit ko naman.
Nagmumukbang kayo, wala kayo sausawan.
Pahinga kami sausawan.
Good morning, good morning guys. Um, for today's video, eh, tayo po mangunguha ng uh,
Nang.
bulaklak ng malunggay.
Thank you.
Nalimutan ko, yun nga ba si Idol eh, si Idol.
Pakita na kami minumukbang ngayon. Para kitang kita at doon na may. Ayan, may sausawan. Okay, sige.
Itira na ninyo.
Kain kayo kung gusto nyo mabuhay.
Good morning, good morning.
Oh, good morning. Alin mama, titira yung ulo. Yun yung masarap.
Hindi.
Yung mga bata kaya. Mama, kita mo sa akin. Mm. Ang aming minumukbang ngayon ng lakas isda kanina. Ito ah. Ito guys. Oh. Ayan. Mama, hindi ko na hindi. Ayan, nag-aaway na yung mga kahayupan namin. <laughs> Tatay, oh, may gulay.
Pati yung hayop namin, nasasabik na matikman kahit tinik.
Mamaya kayo.
Hindi kaya nag-aaway ay kasi hindi na sa miski. Ayaw nilang kinakain ng mga narito.
Oo. Oh, mga nakatanod. Eh, tingnan mo ng mga pusa ni tatay na mga gilid-gilid.
Hmm. Kaya kayo ba naman kung asong ini, hindi inaaway niya.
Ah.
Babae.
Sa bundere.
Ano si Derek?
Hmm.
Sino na ba Mitski?
Hindi.
Sino na ba Mitski?
Ito yung isda.
Ano si Derek? Ano si Derek?
Mm.
Ano?
Hindi niya inaaway.
Tapos ang ano namin na gulay na tatay. Ito yung gulay na paiba-iba. Ang madaming gulay.
Si Mitski pag yung pusang puti ang nagkakain hindi na inaaway.
Apat na klase.
Ano?
Bihira na mahuli yung pakoy na yan. Pag na nakahuli na pagkasarap naman.
Hindi mo puta natin, hindi na inaaway.
Ito guys, oh. Tingnan mo yung ulo. Ano eh? Laki.
Di ba kuha?
Hmm.
Atay.
Sarap ang bigop ng sabaw.
Gusto. Ang nakapita na kapag naman. Hindi ko niya.
Iya ka lang may A S M R yung ano, ano, alam mo yung mga nagmumukbang. Yung rinig na rinig yung ano, mga tab. <laughs> Tatay.
Para kang baboy.
Ah, sarap talaga. Lalo pag hindi nag-aalmusal.
Baba. Isang almusal at tanghalian ng tatay, hapunan.
Lalo pag tinanghali ka naman ng paglaot ay wala ka na mahuhuli.
Ano oras ka tatay ka kanina? Bumaot.
Alas sais yata o alas, alas singko trenta.
Mga ganayon.
Mga ganun, mga ano, mga maliwanag na, kailangan gamit ang putla.
Pero sulit naman at napagkasarap naman ang isda.
Good morning, good morning ah.
Eh, manglay. Akala mo libo ito ah. Pag natikman mo ito ah. Maputi, masarap nga, malutong-lutong.
Hindi naman may, hindi naman may tabahan eh.
Hindi.
Hindi ba ba?
Ang pabubuhin.
Ah? Kuyong.
Hindi.
Hindi.
Wala mo. Good morning, good morning ah. Bakit walang sarap na kinakain ng isdang ito?
Alin ito lang.
Alin?
Yung paborito na kuya mo.
Tulong.
Hmm.
Ano yun? Ano yun?
Wala ka na pa.
Mm. Kulay pula.
Pasok lang. Wow, wow.
Parang sakay, diyan.
Hmm. Yung paborito niya kuya.
Sarap na, pero na, manamis-namis ang lasa.
Sarap.
Paborito. Mami, gusto ko matikman maputi.
Sariwa, sariwa kabalak.
Ano mama? Ano ba?
Kahuhuli lang. Manamis-namis pa ang laman.
Mami, ako.
Ano?
Masarap niya. Yung
Ito daw yung ano ah. Ano yun? Yung parang ano, ano, ano?
hangin.
Hangin. Pero kumakain ka mama ng tabahan eh. Sarap.
Ay.
Hindi na po ang mga kabataan. Kain tayo. Mamaya po ulit. Bye-bye. Bye-bye ka na tatay.
Bye. Patuloy namin ang pagkain.
Oo. So guys, nandito na si Ma, si tatay.
Ay, yung sinantol mo.
Ayan.
Sinaging saan galing yan? Aba, diyan ba mga mama mayroon ito? Hindi ba sa Quezon?
<laughs> Saan daw?
<laughs>
Saan galing yung sinantol?
Sa Quezon.
Ay, awan ko ma.
Ay, ito daw po ang ibibigay kay ano ah.
Eh, na malinisan na.
Kay, kay Tita Nini.
Bago dalhin doon.
Ayan oh ha. Ito yung huli ni tatay. Dadalhin sa Maynila. Sa kanyang, ay ano to tatay?
Kunin ko lang dyan eh, maliliit.
Turutot.
Turutot eh, masarap.
Sarap yan prito.
Aba, turutot daw. Oh, dami.
Uy, maigi na lang. Sige, akin nagkakasisan.
May ginalang si tatay umano.
Makatikim. Dito pa ka may laman pa ilagay mo dito at malangsa.
Mm-hmm. Ito yung solid. Ito ah, mamit, solid ito.
Sabi ka, sasaglit ka lang, Titoy, aba.
Mm-hmm.
Mabilis ka.
Ito yung ano, oh.
Pakarami na agad.
Iyay, masarap ah.
Ito, ang dami ah.
Ito ah.
Solid. Ito mamahan eh.
Malapit nga yung aking isang ugog ay, kumangat.
Ito yung solid pa oh. Ito pa oh.
Mm. Mm.
Dadalhin sa Maynila guys.
Okay, lilinis ha.
Papaanihin lang.
Lilinis yan.
Dadalawang oras ka lang, Tito Han eh.
Hmm.
Wala pa nga yata
Bilis ka.
Pag nasama namin ang tatay, eh, mama.
eh. Tatay, kakain ka.
Ay, ano?
Ay ano dito? Ay ano?
Mamaya.
Nasa na sila? Ano na, Jep Jep?